Ito na yung mga ampalaya. Medyo mabagal yung paglaki nila ngayon kasi maulan. Malamig yung panahon. Bali sa gabi mga 10, 12, 12, 13 degrees lang. Nanilaw na nga oh. Nanilaw siya. Na, hindi na to lalaki. Ayan, saka yung parang hindi siya masyadong malalaki ngayon. May ilan-ilang malalaki din. Katulad nito. Pero hindi kasing laki ng dati na sobrang haba. Sana nga ngayong August, bumawi yung panahon. Ngayon, umuulan na naman. Araw-araw umuulan dito. Umuulan na naman ngayon. Ay, ito yung mga ampalaya. Kung makikita nyo, maliliit sila oh. Hindi ko alam. Siguro nga sa ano, sa weather. Kasi malamig. Yung mainit tapos biglang lumamig. Mga ilang linggo na rin na ganito yung panahon. Malamig.